Sinabi pala ito ni Miss Nora Aunor nang ipahayag niya ang mga pangungusap na ito na talaga namang napabilib ako sa kanya at lalo ko siyang hinangaan. Sa palagay ko, ganun din ang inyong naramdaman nang marinig niyo ito. Mamaya sa pagbabalik ng Heart Expression, sasabihin ko po at pag-usapan po natin ito. Ito po, si Kuya Ferdy R, ang inyong ka-Heart Expression, katulad niyo nagmamahal kay Ate Guy. Maraming salamat po sa pagtangkilik niyo ng Hearts Expression, sa inyong uh, patuloy na pag-like, pag-share, at sa panonood niyo, tinatapos niyo yung video. Maraming salamat po at sa mga nag-subscribe, uh, thank you po. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe po natin ang Hearts Expression. Ayan. At sa pagpapatuloy, nais ko pong batiin si Miss Lea Salonga ng kanyang kaarawan. Birthday po siya. Happy birthday. Alam niyo po, si Miss Lea Salonga ay talagang napakagaling, napakahusay. At hindi lang yan, talagang siya ay lantarang uh, kumikilala sa sining ni Miss Nora Aunor. Sinabihan niyang genius at isa siya sa nakipaglaban noong uh, hindi pa national artist sa Ate Guy, at nung ginawad ang kanyang uh, national artist, eh talagang tuwang-tuwa si Miss Lea Salonga kay Miss Nora Aunor. Kaya syempre, uh, mahal na mahal natin si Miss Lea Salonga. Happy birthday po, Miss Lea Salonga. God bless you. And of course, bilib na bilib po ako sa uh, lalaking ito, no, nanggaling sa That's Entertainment. At talagang minsang nasabi niya talaga na si Ate Guy napakagaling na aktres sa mata pa lang. Totoo po lang, sa mata, eh talagang wala ka nang sasabihin pa. Well, hindi na kailangan Ate Guy yung thousand of words, no? Hindi na kailangan. Pero yung mata ni Ate Guy, ang daming sinasabi, libo-libong uh, pangungusap ang nasa mata ni Ate Guy, nagsasalita nga. Bagamat alam na natin lahat yan. At sabi niya pa, kahit na yung likod ni Ate Guy ay nagsasalita, umaarte, no? Natural, likas. Yan daw po ay nakita niya sa pelikulang Tatlong Taong Walang Diyos. Ang tinutukoy ko po, walang iba kundi si Mister Chris Villanueva na talagang uh, napakagaling din po na uh, nasubaybayan ko sa That's Entertainment noon. At uh, ngayon ay talagang Uh, hanggang ngayon ay puring-puri niya si Miss Nora Aunor. Thank you po, uh, Mister Chris Villanueva. No, bagamat matagal mo nang sinabi ito, pero siyempre sa amin na nakakarinig, uh, talagang palaging bago ito, sa, ta, laging sariwa sa aming mga pandinig, sa aming mga puso. And of course, kahit na si Mister Alfred Vargas, no po, talagang hindi ko po maalis. Bagamat sinabi niyo na po ito, habang napapanood ko yung mga interviews niya, na lalo na yung sinabi ni Mister Alfred Vargas, no? Councilor Alfred Vargas, yung sinabi niya na interview niya sa Fast Talk ni Kuya Boy Abunda, at marami pa, marami pa siyang sinabi niya ito na si Ate Guy ay talagang Noranian na siya, pero nung nakasama niya si Ate Guy ay triple yung pagiging trumiple yung kanyang pagiging Noranian, si Mister Alfred Vargas. At talagang sa mga trailer ng Pieta, talagang uh, gustong-gusto kong mapanood dahil alam ko yung chemistry nila ni Ate Guy dito ay talagang uh, swak na swak. Talagang bilib ako at uh, nawa ay isa siya sa uh, bigyan, mapansin yung kanyang husay at galing dito sa uh, Pieta, no? Eh, syempre sa Ate Guy wala nang question dyan, no? Kaya tsaka yung ang baba ng loob niya, no? Talagang uh, makita mo talagang kumilala siya, kinikilala niya ang husay ng ating national artist. Ayan. At alam niyo po ba, si Miss Nora Aunor, talaga namang kabilib-bilib. Alam niyo po ba na si Ate Guy ay may binitawang kataga? Matagal na po ito, kung di ako nagkakamali, walong taon na nagdaan. Pero syempre po tayo mga binabalik-balikan natin yung mga pelikula ni Ate Guy, yung sa YouTube, pinapanood natin yung mga news kay Ate Guy. Sa atin wala namang naluluma, eh, no po? At kahit sabihin pang throwback ito, eh, basta totoo at talagang uh, natutuwa tayo. Yung sinabi ni Ate Guy, may kataga siya na ito po yata yung promotion ng uh, Little Nanay. So parang uh, matagal-tagal na rin po. At uh, doon mga nakasama niya, mga kabataan na artista na talagang uh, bilib na bilib sa kanya, hangang-hanga. At sabi eh, nung nag-interview sa P E P, nung tinanong siya, eh, sabi niya baka daw gusto ni Ama, yung bakit ba bilib na bilib o takot na takot sila kay Ate Guy, nakita nila yon. Ay sabi niya, oh, kinakabahan. Sabi naman ni Ate Guy, ako din kinakabahan, no? Yung sa mga kabataan, akala nila ah, sila lang kinakabahan. Ako din kinakabahan, sabi ni Ate Guy, kapag kasama ko yung mga baguhang kabataan. At sabi ni, nung nag-interview sa P E P, sabi niya, uh, yung merong sinabi nun about dun sa sampalan scene, ayun. Alam niyo po, sabi ni Ate Guy, parang ayaw niya na na may eksenang sampalan. Kasi ano yung nakakasakit siya, no? Parang ayaw niya nakakasakit siya. Sabi niya, lalo naman yung aking mga kamay, lalo na ang liit lang doon ng kamay niya. Pero hindi niya po tinuloy, no? Ang ibig sabihin natin, siguro mabigat siyang sumampal at pinatunayan naman talaga yan ni Ate, uh, uh, napatunayan naman po yan ni Miss uh, Cherie Gil, di ba, na talagang pinakamalakas daw sumampal ay si Miss Nora Aunor. Sabi ni Miss Cherie Gil, yung pumanaw na magaling na actress, no po, uh, talagang ng primera kontrabida, no po, na nagmamahal kay Ate Guy. At sabi niya, kumbaga eh, talagang pinakamasakit sumampal si Ate Guy. Yan ay in-interview rin siya dun sa uh, Fast Talk, no? Kung sino ang pinaka mabigat sumampal, pinakamasakit. Si Miss Nora Aunor ang sabi niya. No, nakakamiss si Miss Cherie Gil na talagang bilib na bilib kay Ate Guy, isa sa gumagalang rumirespeto kay Miss Nora Aunor. At naalala ko tuloy, no, yung pinanood ko yung Beloved na dun sa last scene, no, na talagang yung si Miss Hilda Koronel, no, ka-eksena ni Ate Guy, at talagang sinampal niya doon si Miss Hilda Koronel, sinampal ni Ate Guy. Talagang makita mo, pa, uh, totoong totoo yung nakikita mo at talagang parang nasaktan talaga si Miss Hilda Koronel. Sa Ate Guy kasi makatotohanan pag gumaganap. Pero sa Ate Guy, no, totoo nga naman, siguro sa Ate Guy kung hindi na kailangan ng sampalan, eh, uh, wag na lang. Pero kung hiningi ng eksena siguro, pero gawin. Pero kung hindi na kailangan, no, magagawa ng paraan. Kaya sabi ni Ate Guy, ayaw niya ng uh, uh, sasampal pa. Pero yan ang inaabangan natin sa kontrabida. Sino ba yung si Ate Guy daw ang sinampal at sino ang sumampal kay Ate Guy? Ang lahat ng yan ay talagang aabangan natin, no? Kaya, Ate Guy, we love you so much. Maraming salamat. God bless you. At patuloy kang pagpalain ng Diyos. Ito po si Kiefer D R na nagsasabi, as long as there is love, we will stand. And to God be the glory. Maraming salamat po at mabuhay.
Please like, subscribe, hit the bell button. Hearts Expression. Go, go, go!